Anong tanong tungkol sa pag-ibig ang gusto mong mabigyan ng kasagutan?
David, mauna ka. Search number two.
Kahit man umabot ako sa anong edad ko, mapa five, ten, twenty, fifty, or kahit ilang taon pa. Ang isa lang ang gusto kong katanungan na makuha, kahit pa way back before. Sa mga nakikita ko sa mga pa, sa public, sa mga nakikita ko sa aking mga relatives, sa aking mga minamahal din. Isa lang ang tanungan na gusto kong, gustong gusto kong masagot. Kung paano ba magkaroon ng pagmamahal na aabot hanggang sa kamatayan. Ayun po.
Mm.
Mic drop na yun, oh.
Mic drop.
Paano mo tatak yun?
Oh!
Uy!
Uy, di tayo, uy!
Diba? Saan ka punta?
Uy!
<laughs>
May daga.
Oo nga.
I'm a studio rat.
Oo, studio rat.
Studio rat. Kasi hindi na kami umuwi. Dito lang kami nakatira. Studio rat kami.
Ah, yan ang bagong tawag pala.
<laughs> Tanungin natin si Sean. Number three.
Um, sa edad ko ngayon, based from experience, I think, paano mo ma... hindi mapagkasawaan yung tao habang minamahal mo. Kasi sabihin natin na, oo, mahal mo nga siya. Pero in the long run, syempre may mga times na magkakasawaan kayo, parang inip na inip kayo sa isa't isa. At gusto ko matuklasan, gusto ko malaman kung paano nga na maging happy yung relationship.
Ang ganda nun, no? Yung paano tayo hindi, paano ang gagawin natin para hindi tayo magsawa? Kasi nakakatakot eh, di ba? Kahit ano mang bagay na ginagawa mo araw-araw, kung matagal na matagal, baka umabot ka sa puntong may bagot na din.
Mm-mm. Oo, kasi parang
Nasawa na.
Yeah.
routine na yung lahat eh.
Kaya dapat na ihahanda mo yung sarili mo. What are, what are you gonna do pag umabot ka sa puntong yun na yung mahal mo pero parang nagsasawa ka sa ganap?
Oo.
Luis,
Sa akin, um, bakit kailangan magloko pagdating sa pag-iibigan? Yun lang.
yun ang gusto mong maitanong at masagot. Eliza, napag-isipan mo na ba kung kanino mo ibibigay ang huling green flag?
Um, based po sa mga naging sagot nila, kay, kay number three po.
Kay Sean! Okay, congratulations, Sean.
Relate.
Tapos na ang paghahanap natin ng kadate mo. Si Sean na yon.